Sheila Guo eh napunta sa Senado.
Oo.
At yun naman si Cassandra Ong napunta sa House of Representatives.
Dun sa House of House.
Ano yung hating kapatid?
Hindi, kasi,
Okey, paano ba ang bakit anong hatian diyan, anong hatian diyan?
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano yung hating kapatid? Ano ba ang nangyari dyan?
Anong hatian diyan?
hindi, hindi. Yung, ah, yung continuing hearings kasi ito eh. Yung kay Sheila Ong, I think uh, titignan nila yung family, ano, uh, uh,
Oh. Sheila Guo
Sheila Guo, Go, Go.
Sheila Guo, yung family. Kasi yun ang naging focus doon eh.
nasa Senado.
Yung sa Senado. Hindi pa tapos yun eh. Yung kay...
At saka may warrant of arrest si Sheila sa Senate dahil hindi sumipot.
Mm.
Mhm.
Mm.
Si, si Cassandra Ong, meron din warrant naman sa House dahil hindi rin sumipot.
Sa House. Yun tong... Uh, at saka, yun to, doon naman, kaya nakakonsentrate din doon dahil nga tungkol dyan sa uh, Porac. Pumunta nga sila, di ba yung, ano, yung quad nasa Pampanga?
House. Kaya nga hindi sumipot si Harry the Caller eh.
Oo.
Doon sa Pampanga. Kaya naman siya na na-detain ng twenty-four.
Na-detain. twenty-four hours. Ganon. Yan ang, yan ang logic niyan.
Oo. Eh sobra naman daw uh, ano yan, persecution yung ginagawa sa kanya.
Hmm.
Uh, komo daw ba uh, kinikriticize niya yung uh, B B M administration, ganyan na ang gagawin sa kanya.
Ang uh, treatment sa kanya.
Mhm.
Uh, uh, sa, ang sagot ni Ace Barbers, uh, I'm sorry Harry, hindi ka ganun ka-importante.
<clears throat> Hindi. Oo.
<laughs> Napakata- napakalaki naman ang tingin mo sa sarili mo para mag-aksaya ang lahat ng uh, ang buong uh, <laughs> sambayanan, mag-aksaya ng panahon para ikaw ay i-persecute.
Kongreso.
Mhm.
Eh, hindi nga ho sa House galing yan, lumabas yung pangalan niya doon pa lang sa Senado eh.
Oo.
At inamin naman niya.
Kaya doon sa House, ang kasi tinitingnan,
Inamin niya na may kinalaman siya sa Porac.
Mhm.
kaya nga doon sa House, tinitingnan ko, yung Whirlwind kasi, nandoon yung mga pangalan, yung pangalan niya, yung sa Whirlwind.
Okey.
At saka yung De La Serna.
Saka yung De La Serna. Yun ang, ang main point eh.
Na yung uh, Mister Universe. Ano ba yan?
Oh.
Ano yung context?
Supranational.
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 Mm.
Uh,
Supranational.
Hmm, yan.
Mm.
so, uh, anong uh, kakauwian nito?
Ay di tuloy-tuloy ang hearings dyan.
Eh, meron pong lumabas naman na photo raw, pinalabas ni, nung kasama natin dito, si Attorney uh, Ferdy Topacio, na photo po ni, ng, ni Cassandra Ong.
Mm.
Ah, kasama uh, ang uh, tawag nito, ang uh, First Lady at saka si B B M sa isang uh, restaurant.
Hmm. Restaurant.
Okay. Ah, ang uh, sinasabi po, ang sinasabi, naku, ayan, huling-huli na.
Mm.
Huling-huli na.
Anong hinuli mo dun?
Pot, may photo eh.
May photo eh.
Ah, sabagay nakita ko yung post para silang friends na friends.
So, ibig sabihin, pero hindi, nasa power ba sila nung gina- kinuha yung photo?
Yung magkadikit.
Kailan ba kinuha yung photo?
Ah, twenty twenty daw, eh.
Oh, out!
Out.
Down and out si B B M. So, paano mo sasabihin,
Panahon ng ano yun, ah, pandemic yata. <laughs> Pandemic pa yata yun. Wala pang
Aha.
ah, down and out yung tao, pero nakikisama doon yung mga pogo?
Mm. At hindi lang POGO, may mga ibang opisyalis pa yata ng, ah
Ano, pinapakain sila?
Ah.
Hindi, wala na, eh, mukhang tapos na nga yung kainan, eh.
Hindi ko, kumakain sila.
Ah, tapos na yung kain.
Ah.
Nasaan yung photo na yan? Gusto ko makita yung photo na yan.
Yung photo, meron eh. Meron.
Para malaman din natin kung sino pa yung mga ibang kasama.
Ah, well, eto nga, nagsalita yung mga ibang kasama.
Eh, ano Oo.
Hmm.
Halimbawa, etong si, uh, what's his name?
Mm.
Nandun kasi si Cassandra Ong eh.
Hmm.
Okay? Uh, doon sa photo. Parang pinakikita nila, kita nyo?
Oo.
Oo.
Matagal na magkakaibigan itong mga ito.
Oo, oo.
Uh, meron pong nagsalita, halimbawa,
Mga ngiti, yung mga nakaka makahulugan yung mga ngiti nila in the know.
ba, may, nas, nakukuha ba sa ngiti yan?
Hindi, oo. Hindi kaya nga look, 'pag nagpa-selfie kayo next time, ah, huwag kayong ngingiti, nakatuod kayong ganyan, kunwari hindi kayo magkakilala, pero na-selfie.
So, pero po mga taong nandun sa photo na sinasabi, ay, lumapit lang yan eh.
Kasi ano, eh, mahirap. Oo, eh.
At sabi, magpakuha, magpakuha. Si halimbawa, yung chef, si Daza.
Mm, oo.
Oo.
Naalala niya yun eh.
Oo, oo.
Yung, uh, la, meron daw po silang grupo na nag-iimbitahan niya kumakain sa labas.
Oo.
Mm.
Ayan, nandiyan sila sa isang Chinese restaurant na nakita nandun si B B M.
Mm.
So, nagpakuha kasi sikat eh.
Mm, gano'n.
Oo, maski na ba down and out siya, eh, di sikat pa rin.
Kumakantitato. Down and out siya noon, twenty twenty.
Sikat pa rin siya.
Sikat pa din.
Kulang na lang kulang na lang naka-heart silang ganyan.
Ayan, malapit na.
So,
Na
Di si, ito, kilala ko yung, nag- yung special envoy na sinasabi, eh, si Benny.
Oo.
May-ari ito no.
ah, Benny, special envoy.
Benny Techico.
Ah.
Oo, oo.
May-ari ito dun sa Chinese restaurant dun sa may ano eh, malapit sa Sofitel.
Okey.
Ah.
Okey.
May Chinese restaurant. Masarap ang pagkain doon, ha?
Masarap.
So, lumapit daw po itong mga to, nagpakuha ng uh, photo, madaming photo, tapos umalis na.
Picture. Mm.
Hmm.
Ayun.
Ayan.
Oo.
Pero ginagamit ngayon to prove na may relasyon.
Ngayon ngayon years later, it it will haunt you pare.
Mm, ayun.
Yun.
Ah, may kina- Look, paano kang, alam mo, paano mong,
Benny. Ang daming ganyan ng mga photo. Ano, lalo na sa, ito, susunod na mga, na ito, susunod na kampanya, marami na naman magpapapoto dyan.
ah, eh kung ikaw ang politiko, tatanggi ka ba sa, sa pagpapapoto?
Sigurado na. Huwag kang magpapapoto sa akin, baka sakaling nine years from now, eh,
Wa
Baka kriminal ka.
baka kriminal ka, ha?
Walang pinagkaib pinagkaiba yan ni Governor Yap, Susan Yap.
Ah, ganun ba? Ganun ba yun?
Mm.
'Di ba may biglang may retratong lumabas ka katabi niya si Alice Guo sa isang lugar sa Tokyo.
Mm.
Eh, sab eh, nakita lang namin sa kalye 'to biglang magpa-selfie daw, eh, di siyempre mga pulitiko sila nagpa-selfie, ayun na, cuddler na daw siya ng POGO.
Mm. Oo. Oo. Oh, mayor, mayor siya namin eh.
Oo.
Hindi. Kaya successful yung mga ganyan.
Oo.
Kasi pinapatulan ng publiko pag may photo.
Yan. Oo.
Pinababay, nako, guilty.
Oo.
Ganun agad.
Kaagad, kaagad.
Guilty.